May mga boss, uh, may papagawa sa aking ano, uh, Pioneer G R three three three. Yan, tatlong three yung ano niya. Ang problema nito, naglulus daw dito kapag ginagalaw, gumagana yung isang channel tapos nawawala. Nagsuggest ako na, bakit?
Magpapapalit ako ng main volume sa amplifier.
Ha? Memoryo.
Sa ampli.
Ano yon?
Amplifier na.
Balik tayo mga boss, may nagpagawa ng amplifier, nagpapalit ng volume. So, ang gagawin natin dito, lilinisan lang natin yung kaha. Pero may mga part tayo na hindi lilinisan kasi delikado. Baka tawag dito, baka tulad nito, yung sinasabi ko kanina, uh, carbon base yan. Pero ano, ang problema nito, tinisting na namin to, tinisting ko na, okay naman. Kaya lang sabi ng may-ari, may time talaga na naglulos. Kaya ano, kakalasin natin to, yung switch. Lilinisan natin yan. So, di, dis, ano, dismantle ko muna to, then para malinisan natin. Dahan-dahan lang kasi marurupok na yung ano, yung mga plastic. Update ko lang kayo mga boss kung ano mangyari dito. Hey mga boss, kalas-kalas na. At kailangan natin hugasan yung board para ano, kasi uh, prinamis naman natin sa may-ari na linisan natin. Pero ang pinaka problema talaga ito. So linisan natin yan. Then dito naman hindi natin ano niya kasi yung itong sa may equalizer naman, no, sa may mga ano, uh, carbon lang po yan. So delikado yan kung mababasa or magamitan natin ng matapang na sabon, baka madisgrasya. Kaya hindi natin yan gagalawin o hindi natin yan lilinisan. So itatabi lang natin yan. Yung plastic lang yung lilinisan natin, yung kaha. Yan. Tsaka yun. Para ano, maayos-ayos. So ipiprepare natin yan ito. Siguro ibabad ko muna to sa gaas o kung ano man para mabawasan. Kasi mahirap to kalasin pag ganyan, no. Hanggang sa malinis natin, hanggang sa maganda yung contacts. Mas mahirap tong kalasin mga boss. So pag-isipan ko pa kung anong gagawin dito. Para ano, kasi madumi na din talaga eh. Ayan, mapapansin nyo naman, oh. Sobrang dumi. Hindi naman natin to malinis na parang bago, pero kahit papaano siguro, ah, mukhang okay-okay na yung itsura nito kumpara sa ano. So kalasin ko lang din tong dalawang panel uli. Para ano, andito naman yung screw niya nakatago. Yan. Para kung sakali, konting spray lang ng langis niyan, o kung ano naman, okay naman yan. Tinisting ko nga ito, gumagana pareho, pero sabi ng may-ari, nagluloko daw talaga dito sa switch. Kaya ito talaga yung pinaka-priority natin. So kinalas natin dito sa mga sakit at pinicturean muna natin bago kinalas para may ano tayo, hindi tayo maligaw o hindi tayo makalimot. Tuloy tayo mga boss. At na ayun, nilinis na natin yung board, pati yung kaha, ayan, no, nilinis na natin. Ngayon, punta tayo dito sa ano, binabad ko to sa gas kahapon pa. Kumbaga para lumambot-lambot yung mga ano, kunin nga natin.
Nakita nyo nakababad siya sa gas. So kunin na natin para ma-check natin kung lumambot na yung mga dumi-dumi na kumapit. Tapos ano, babanlawan natin to ng thinner. Ayan. Ayan, basang-basa po. Oh. Kuha tayo ng basahan. Tumutulo. So lalaruin natin ng ganyan para ano, kasi hindi naman natin to makalas sa loob eh. I-check lang natin kung gumagana na. Kuha tayo ng tester. Naglulus daw kasi ito eh. So, dito na lang siguro. So paano pag-check nito? Check lang natin dito ito. Halimbawa itong dalawa. Wala. Yan, ito meron. Ito meron. Itong dalawa, ah, meron. Naka-off lang pala. Tapos sunod naman yan, tatlo to. Tatlong raya. Ito naman. So pangatlo. Tapos dito. Ito may loose po. So hindi siya pantay. May tama pa to. So ito sablay pa. Ito sablay din. May dumi. Try natin i-on. Itong kabila naman. So ang sablay lang niya itong part na to. Yan o, makikita hindi siya nagbabuzzer. Tapos itong kabila. Halos ayaw mag-contact. Pero yung ano naman ay naka-off pa pala. Ayan, ito gumana na. Yan, naglulus talaga yung ano. Yan ang lilinisan pa natin. Parang ito. Yan. So ayan, mapapansin nyo, dapat nagbabuzzer yan katulad dito sa ano. So ang sistema kasi nito, tatlo-tatlo siya. So pag inon mo siya, kukontak itong dalawa, itong dalawa. Ganon din dito sa tatlo. Yan, oh, dito rin, ito rin nakukontak. Ganon din dito. So pag inoff mo siya, ito naman nakukontak. Yan, ito, saka ito. Same goes dito sa iba, pare-pareho lang ito sa tatlo-tatlo lang yan. Kumbaga, paano ba i-sample yan? Kuha tayo ng ano. Kumbaga parang ganito yan mga boss eh. Tatlong paa. So, Pwedeng ito mag-contact pag inon mo ito, tapos pag inoff mo naman dito, yan, parang ganun lang takbo niyan, ganun. So pag naglulus siya, lilinisan lang natin. So naglulus lang naman dito na ay yung dulo na lang, itong dalawa. Ito ata. Ah, ito. Yan. Pero mukhang okay na. Konting kaluskos pa to, konting kiss-kiss pa. Yan, hindi gaanong ano eh. Hindi gaano nagko-contact ko. Minsan meron. Yan, minsan meron, minsan wala. Ito okay na, yan. So dapat ganyan, magbabase. Tapos itong katapat niya, yan, very good. Yan, magbabasa dapat itong kabila, yan. Itong katapat naman niya, dapat ganon. So gagawin natin yan, lalaruin lang natin to para, para gumanda yung contacts niya. At pwede rin nating buhusan ng thinner para ano. So dito lang, mapapansin nyo naman na may laman na, ayan o. Mapapansin nyo ano. Lagyan natin itong kabila. Mapapansin nyo na ayan o, napuno na, yan. Tapos saka natin hatakin yan. Yan. Ayan o, naglalaro yung tubig. Yan. Para mawala yung dumi niya, may suka din. Hindi kasi natin to makalas gawa na nakasilyo siya. Ayaw ko naman kalasin, baka mamaya hindi na gumanda yung kapit niya, kumalas din, lalong lumala. At pahirapan na rin maghanap ng ganitong switch. Kung makakuha ka man, second hand din. On off lang to, on off, on off. Double check na natin yung sumasablay ito. Okay na. Ayan oh. Ayan, okay na. So dito lang naman naglulus na eh. Ito oh. Konti pa. Konting hilot pa to. Yung iba kasi sure ball na eh. Mapapansin nyo yung resistance niya sa kontak ko, zero zero three point zero three. Yan, okay. So konting linis pa to, tapos okay na to. Then pag natuyo na yung board, magsisimula na tayo mag-assemble. Nilinis ko na rin tong mga ano, slider niya na kinalas. Sibabalik natin yan doon. So konting buhos pa to mga boss. Itong ano natin. Ay, konting ano pa yan.
Laro-laro lang hanggang sa ano. Kasi nagkikiskisan yan dun eh, hanggang sa mawala yung ano. Ang problema kasi dyan, yung mga nangingitim na parts, yan talaga yung ano, sanhi ng loose contact. At sa katagalan, yung mga ganitong switch, ang contacts talaga niya ay nangingitim. Lagi tayo na-encounter niyan. Sa hindi naman ganito, pero halos same lang ano. Okay, balikan ko na lang kayo. Mahaba na pala yung video natin. Okay, pagkatapos natin maikabit yung switch, uh, need din natin i-resolder yung mga board para ma-check natin kung may mga cold solder na or malapit nang mag-loose. Uh, nagkakaroon yan mga boss ng cold solder kung matagal na. Matagal na yung hinang. Kaya ito, uh, i-refresh natin yung mga hinang para tumibay uli. Kadalasan po ay ganitong ginagawa ko sa mga lumang unit. At lagi po tayo nakaka-encounter ng mga ano, kaya ugaliin natin yung ganito na laging hinihinang natin. Minsan kasi talaga mga boss, eh, ganyan kinalas natin, pagbalik natin ayaw gumana dahil pala sa may hindi tayo nahinang ng maayos o talagang malapit na siya mag-crack, crack solder ang tawag na doon, o kaya cold solder. So ayan mga boss, at inaayos na natin. Pagkatapos natin itong i-solder, kailangan linisan natin ng thinner at saka brush para matanggal naman yung mga residue, yung mga flux o kaya yung mga ano, baka may dumikit na hinang. So ayos na mga boss, ah, wala na siyang loose at yun lang naman talagang problema nito, sinabay na lang natin yung linis. So malinis na yung loob, pwede na nating takpan at i-chat ko na yung may-ari, sabihin ko okay na tong ano niya. Yan, okay na. So mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, basic lang naman ang pag ganito kasing Pioneer na G R three three three, naka-repair na din ako nito. Uh, matibay naman ng mga slider nito. Dito lang talaga naglulos yung mga ano, yung dalawang switch na yan. At saka syempre, niresolder na rin natin yung pinaka-board para kung may loose pa o may posibleng mag-loose, maagapan natin. So hanggang dito na lang mga boss at God bless po sa ating lahat.